Nakikiusap po ako sa inyo, Don Diego. Hindi po ako makakabayad ng utang. Patawad po.
Mario, nangako ka na magbabayad ka sa akin ngayon. Hindi ka marunong tumupad sa pangako, Mario. Hindi na kita mapagkakatiwalaan kung wala kang maibayad na salapi. Ang iyong mga ari-ariang nalalabi ang ibayad mo sa akin. Ang iyong sakahan, ang iyong mga hayop na natitira. Yan ang ibayad mo sa akin.
Don Diego, maawa po kayo. Maawa po kayo, Don Diego. Kung kukunin niyo po lahat ng iyon sa akin, wala na pong matitira. Paano ko po bubuhayin ang pamilya ko? Nakikiusap po ako sa inyo, Don Diego. Maawa po kayo't mahabag sa akin. Pinapangako ko po magbabayad po ako sa oras na makaluwag ako. Kinapos lang po talaga ako ngayon dahil may pinagkagastosan pong iba. Maawa po kayo, Don Diego. Parang awa niyo na po.
Bueno, hindi naman ako masamang tao. Naantig ang puso ko sa'yo. Sige, Mario, pinapatawad na kita. Kalimutan mo na yung utang mo.
Salamat po, Don Diego. Salamat.
Hoy, Calvi. Yung utang mo sa akin, hanggang ngayon hindi mo pa binabayaran. Ang tagal na yan ah. Kailan ka magbabayad ha? Kailangan ko na yung pera na yon. Kung hindi ka magbabayad, talagang sasamain ka sa akin ngayon. Ano? Magbabayad ka ba o hindi?
Pasensya ka na, Mario. Wala talaga akong ipambabayad sa'yo. Yung dapat na ipambabayad ko sa'yo, Mario, eh. Nagamit ko na papagamot sa anak ko, nagkasakit. Nadengge siya. Unawain mo naman ako, Mario. Wala naman akong intensyon na takbuhan ka. Ginip, nagipit lang, Mario. Huwag mo naman akong gipitin ngayon. Maawa ka naman sa akin, Mario.
Wala akong pakialam sa anak mo. Basta magbayad ka. Kung hindi ka magbabayad, kakalad ka rin kita sa presinto. Ipakukulong kita. Ayaw mo magbayad ha? Halika na dito sa presinto. Papakulong kita. Hayop ka. Balasubas ka. Mario, anong ibig sabihin nito?
Ang lupit mo, Mario. Ikaw, pinatawad kita sa pagkakautang mo sa akin at hindi ko na nga pinababayad sa iyo. Tapos ikaw ngayon, yung taong may utang sa iyo, masyado mo pinagmamalupitan. Hindi ka marunong mahabag sa kapwa-tao mo, Mario. Hindi ka rin dapat kahabagan. Bayaran mo ang utang mo sa akin. Hindi mo mababayaran ngayon. Lahat ng tinatangkilik mo, kukunin ko. At ikaw, ipapakulong ko dahil lahat ng tinatangkilik mo, pagsamasamahin mo man yon, kulang pa sa utang mo sa akin. Hindi ka marunong mahabag. Hindi rin karapat dapat kahabagan.